Tara, simulan natin bakbakan, Babor!
Naiyak na naman ako.
Shoutout sa mga viewers natin dyan, oh. Makakita kayo ng mga galawang hindi nyo pa nakikita sa buong buhay nyo, Papur, ah. Oh. Oh. Oh, yaman ni popcorn. Oh, mga palag, oh. May pagmamalaki ka na ba, boy? Oh. Ay, putang ina. <laughs> Napatay ako ng tank. Ang bobo ko naman doon.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Oh. Oh, tek. Okay lang.
Oh, galing mo eh, di ba?
Five times magpapakamatay ako dito. Tignan nyo. Hindi ako papalag, Pupur. Papakamatay lang ako. Ha? Five times, Pupur. Five times.
Sige nga, subukan mo.
Tandaan nyo yan. Mas mananalo kami dito, Pupur.
Talaga, Charmin?
Oh, Pupur, oh. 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 Halika na. Oh. Oh. Pagpapakamatay ako, Pupur, ha? Limang beses, Pupur. Okay. Three down.
Ay, sus Mariusep.
Oh. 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 Zero four.
Ano gusto mo sabihin?
Oh. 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 Kapo four. Oh. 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 <laughs> Zero five. Zero five na ako, Pupur.
Pagkakalamig.
Eto na, Pupur. Tignan nyo, ah. It's my time to shine. Yan na, Pupur.
Bobo ang puta.
Oh. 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 Ano yung sino ginaganyan mo dyan, Pupur? Ha? Oh, tapos? Oh, oh, patay na yan, Pupur. <laughs> Bobo yan eh. Oh. Oh! Ano? Hotdog!
Nyabang mo, angas mo ah.
<laughs> Oh, di mo ako mapapatay, boy. Masyado ka pang kids, no?
Hindi na ako bata.
Ito, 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 Pupur, oh. Makulit, makulit, boy, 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 boy. Boy, boy, tulong, boy.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh. Boy, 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 tulong, boy. Boy! Nice, nice, nice. Napatay ako.
Si tanga.
Parating na ang totoong bida, Pupur.
Gunggong!
zero five nagpakamatay pero comeback. Yeah, sinasabi ko, Pupur.
Ang angas mo ah.
Oh, patay oh. <laughs> Bobong puta.
Ikaw ang bobo.
<laughs> Ginagawa mo, Pupur? Are you dying to yourself?
Itiko mo yung bunganga mo!
Oh, push na to, Pupur. Oh. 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 Ano?
Okay.
Oh, ano quiz? Oh.
Putang ina mo, ginagawa mo!
Oh. Ayan lang ba kaya mo, quiz? Wala, boy. Kailangan mo pa magtawag para lang mapatay ako pero di mo ako kaya na mag-isa ka lang.
Ay, sus Mariusep!
Sinasabi ko sa inyo, mga boy, ako pinakamalakas dito eh.
Yabang-yabang nito.
Oh, oh, oh. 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 Oh, tapos. Oh, oh. Tapos. Oh. Oh. Oh, tapos. Oh. <laughs> May na mga kalaban, boy. Sinasabi ko sa inyo.
Pwede na!
Kaya mga bobo kalaban eh. Ito, Pupur, tara dito, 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 dito. Oh, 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 oh. Aking pag-ibig. Ay, ay.
Bakla.
<laughs> Oy, pumasok si Pupur, oh. Nice. Patay si Pupur. Pupur, baka naman Pupur. Baka lang naman, oh. Putik na yan. Di ako tinulungan ng mga kampe, no? Ito na ang ganti ng api ko. Tignan niya. Pupush ko to, Pupur.
Okay.
Putragis kayo. Ay! Ay! Pupur! <laughs>
Pabobo ka!
Gagi ang puta.
Tang ina mo!
Dahil itong gagawin ko, Pupur, oh. Tignan nyo. Pinagbabawal ang teknik, Pupur.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah! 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 Ito na, Pupur. Oh. Oh, patay, boy.
Ang lakas, oh.
Pangingot ka, boy. <laughs> Ah, talo pa kayo, boy. O, tara, tara, tapusin na natin to, boy.
Tuloy mo yan.
Oh, tapusin na. Tower lang, tower lang. Oh. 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 Easy win. Easy win, mga Pupur. Naka-comeback.
Uh, tapos?
Sinasabi ko sa inyo, Pupur, nagpakamatay ako ng limang beses. Naka-comeback pa. Diba? Kaya, yan ako kalupit, mga Pupur.
Lumayas ka na dito!